Arestado ang isang driver na di umano ay may kasong reckless imprudence resulting in homicide and damage to property nang magsagawa ng police operation ang General Tinio Police Station Lead Unit 303rd RMFB3 at 1st PMFC NEPPO sa pangangasiwa ni Police Captain Jonathan L. Malicse, Deputy Chief of Police at sa supervision ni Police Major Leonel B. Lozada, Acting Chief of Police sa Barangay Rio Chico nitong ika-4 ng Marso ganap na ika-9 ng umaga. Kinilala ang suspect na si Rolando Papasin, 44 anyos, may asawa, isang driver at residente ng Barangay Rio Chico, General Tinio, Nueva Ecija. Sa ulat ng pulisya, ang warrant of arrest ay agad nilang isinilbi sa suspect matapos itong makita sa veranda ng kanyang tinitirhang bahay. Tahimik namang sumama ito sa himpilan ng pulisya. Ang warrant of arrest ay pinalabas ng Acting Presiding Judge of Third Judicial Region, MTCC Gapan City, Nueva Ecija, lakip ang piyansang 30,000 piso. Nakakulong ngayon sa male detention facility, General Tinio Police Station ang suspect para sa tamang disposisyon. Para sa police report, Gil Uera nag-uulat sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.